Kaya sabi ko sa inyo, magpakabait kayo kasi umuulan. Oo, umuulan, Samba. Umuulan pa, malakas pa ang ulan, kaya behave lang kayo, ha? Max! Simba! Ayan, Kiara. Kiara? Oh, tignan niyo si Kiara, ang bait-bait, oh, tahimik lang siya. Ikaw, Simba. Ah, ikaw naman, ano, Mama Cat Orange. Mama Cat Orange, nagpapadede ka pa? Luna, dumedede pa si Luna. Ayan, dumedede pa si Luna. Mapalad kayo kasi mayroon kayong ganitong tahanan. Ang dami-daming mga naulanan na ano, na mga fur babies. Kaya mapalad pa rin kayo kasi nga, andito kayo sa ligtas na lugar. Oh, ikayo. Ah, ikaw, Felisa. Ah, ikaw, Felisa, bakit ka parang nalulungkot? Ah, Felisa? Ba't nalulungkot ka, Felisa? Ah? Ah, Felisa, bakit ka nalulungkot? Ikaw naman, Samba. O, gwardiyahan mo yung mga kapatid mo dyan kasi naiingayan sila sa ulan na malakas. Ah? Ikaw, Kiara. Ah, Kiara. Asaan na si, ano, si Max? Ah, Max? Nasaan na si Max? Max? Nasaan si Max Luna? Ah? Nasaan na si Max? Ayan mga kalisan, pinag-iisa ko silang ano, magdedede para ano. Ayan oh. Nandito yata sa ilalim si Max. Nasaan na si Max? Saan siya ulit? Ay, nandoon! Nandoon si Max! Lagi-lagi dito si Max. Ayan, oh, nandyan siya kay Kiara. Nandyan siya kay Kiara. Kiara. Ang ganda-ganda ni Kiara yung kanyang blouses. Ayan, ayan si Max pala. Nandun pala sa, ano, puwitan ni Samba. Ayan, paborito niya si Samba na sinasamahan. Ah, Max. Ikaw naman, Felisa. Naku, mga kalisan, gusto ko sana silang pagsamahin kaso talagang ano, ang tapang-tapang talaga ni Mama Cat Orange, yung isa nating rayna ng tantrum. Ah, rayna ng tantrum. Ah, yan kasi yung rayna ng tantrum. Hmm, ay, muntik na akong ano, sinakmal. Ayaw niya talaga yung ginaganon mo siya. Tingnan mo yung damit mo, oh. Ay, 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 ay. Talagang masungit si ano, si Reyna ng Tantrum, Orangey. Buti pa ito, oh, mga to. Oh. Ay, tignan nyo, no, si Kiara. Ayan. Ayan, mga kalisan, mag-ingat lang po tayo dito.
Ah, mag-ingat lang po tayo saan man kayo naroroon, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Sumunod sa mga alituntunin, huwag matigas ng ulo, lumikas kung dapat nang lumikas. Ayan, bye-bye in behalf of Team Tarukoy and Felicitas. Mag-ingat po tayong lahat. Magandang araw po.